Castañas turon for today's ngut-ngutin. Ay gana rin nga po mga kaprensi ang bunga ng kastanyas o money tree. Ay talaga naman pong napakadami talaga ng bunga kaya po naisipan nating iluto.
Ay.
At pag nga po siya ay medyo matigas-tigas na at matanda na ay kusa nga po siyang nahuhulog sa lupa. At para nga po hindi siya masayang, ang agawin nga po natin dini ay alutuin nga po natin aring turon. Ay ari nga po ay pag binalatan mo at kinain ay parang katulad laan po talaga ng mani. Minsan nga po nung nagauli ako sa mall ay nakakita ako ng ganari ay pagkamahal po pala ng ganari pagka inaluto at inabenta. Ang inagawa nga po nilang luto dito ay inasangag laang tapos ay inalagyan laang ng kaunting asukal. At abalatan nga po natin isa-isa yan dahil nga po yan ay asangag natin maya-maya. Ay naisipan nga po natin aring iluto at naku ari nga po ay inapabayaan laang dini ay talaga naman pong nagasitubo laang. Ay medyo mabalam nga laang po ang pagbabalat na rin tapos ay panay pa ang kain ko. At ganyan na nga po ang kanyang itsura pagka natanggalan na ng balat. Asangag na nga po natin yan ng walang mantika. Isinangag nga po muna natin yan para pag dinurog po natin mamaya ay medyo malutong-lutong. Ay parang kagaya laan din po talaga siya ng mani at pag ganyan na nga po ang kanyang itsura ay pwede na nga rin po yan kainin. At ilagay na nga po natin yan dito sa tela dahil nga po yan ay atin ang atod to rin. Kaya naman po kung kayo may puno ng ganari sa inyong bahay ay naku ay wag po ninyong ahayaang masayang laang ang buto. Dahil nga po balatan nyo laang ari tapos ay isangag ay di meron na kayong ngut-ngutin. Ay hindi naman po talaga kailangan durog na durog, ayos na po ang ganyang itsura. At nilagyan na nga po natin yan ng asukal dahil nga po yan ay abalot na natin sa lumpia wrapper. Tinanim nga po ari ng aking inay dini sa harapan ng bahay namin at ari nga daw po ay pampaswerte. Dahil nga po ang tawag dini sa puno na ari ay money tree. Ay money tree nga po ang tawag dini sa punong ari ay hindi naman po namumunga ng money. Ay ho ho! At kung ari nga po mga kaprensi ay namumunga ng pera ay talaga naman pong ako'y maniniwala na ari ay talagang pampaswerte. Ay para naman po sa akin kung talagang gusto mong swertehin sa buhay abay galaw-galaw at magbanat-banat ka ng buto. Kahit nga po isang damakmak na pampaswerte ang itanim nyo dyan sa tabi ng inyong bahay, kung ikaw naman ay patamad-tamad ay wala din. Ay ho ho! Kaya naman po kung gusto ninyong swertehin sa buhay abay tumaya kayo sa loto ay este magbanat-banat kayo ng buto. Ay ako naman po ay nagapaliwanag laang, ako'y hindi nagagalit ha. At saka naman po mga kaprensi ay wag naman ninyo akong ahingan ng pambili ng pampers. Kaya nga po ako'y hindi pa nag-aasawa ay baka hindi ko pa kayanin ang bumili ng gatas at saka ay pampers. Kaya nga po ay isipin yung makamabuti bago kayo kumiring king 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 king. Kaya naman kayong mga kabataan ay nako ay wag kayong magamadaling mag-asawa at nako po ay habang buhay ng responsibilidad yan. Kaya naman i-enjoy nyo muna ang pagiging tao, gayon. Ay siya ay kadadaldal ko nga ni sa inyo ay nakaluto na tayo ng turon. Ay ang tawag nga po din sa ating niluto ay castañas turones. Kaya naman mga ka-frenzy, ano pang inaintay natin dyan? Sakmala na! Ay kaya laang po ang aking inay ay talaga namang hindi makatudo ng sakmal dahil nga po siya ay pustiso. Ay makaayos na ayos po man din aring ngut-ngutin. Kaya naman mga ka-frenzy, kung naibigan nyo nga po aring video ari, pa-like and share na lang po. Maraming salamat!